Shoutout po mga magulang. Baka mayroon po kayong mga anak dyan, mga kabataan. Out of school youth. Kadiwa, binhi. Tatalakay po tayo ng isang paksa na pwede pong pagkakitaan o maging pwedeng maging permanenteng hanap buhay, sapagkat sa trabahong ito, dito ko po binuhay na pagtapos yung mga anak ko. Maging seryoso lang kayo. Ituturo po natin yan ang tungkol sa electrical. Pagka natapos natin yung mga series ng mga pag-aaral natin, ay pakikinabangan po ninyo. Kaya sana lagi niyong abangan yung mga pag-aaralan natin tungkol sa electrical. Ang uh, ituturo po natin ay yung house wiring, kung paano po ginagawa at kung paano gawin ito ng safety at yung mga patakaran na ginagawa ng isang uh, electrician, kung paano gawin ng maayos at ligtas ang pagtatrabaho tungkol sa electrical. Kaya uh, abangan po ninyo lahat ng mga pag-aaral natin dito sa ating uh, mga video. Ano po? Uh, eh, sa, baka sabihin ni nanay, ay hindi po ako interesado. Mag-interesado po kayo. Magagamit din ninyo ito. Kasi lalo na kayo pong naiiwas sa bahay. O, kasi uh, alam naman natin pag may nangyayari, ano po ang unang ginagawa natin? Halimbawa, nagkakaroon ng sunog, pinapatay natin, inaalisan natin ng power ng kuryente yung mga bahay natin. Paano po gagawin yon? Kasama po sa pag-aaral natin yon. Ano po? Kaya abangan ninyo, tawagin nyo yung mga anak nyo, mga kabataan, lalo na yung mga hindi na nag-aaral dyan. Uh, pakikinabangan po ninyo ito. Abangan po ninyo ito, mga series. Pero sa unang paksa ay ito po muna ang tatalakayin natin. Ito pong hawak ko po ngayon. Ayan. Lahat po ng bahay, basta may kuryente, mayroon po niyan. Ayan. Kung tawagin po nila yan ay panel board. Ang mga nakalagay po dyan, may mga breaker. Ayan, mga circuit breaker. Ano po bang mga gamit niyan? Ano po? Mga circuit breaker po yan, no? Oh. Kaya yun po ang unang tatalakayin muna natin ang tungkol dito sa panel board. Sapagkat sa panel board, mula doon sa labas, sus ang uh, yung mga kuryente natin itatap ng service provider, lalagyan ng power yung bahay ninyo. Dadaan po yan sa metro. Pagdating sa metro, yun po ang babasa nung kung ilan ang konsumo nyo. Paglabas ng metro, pupunta po rito ang power dito sa main breaker. Diyan po nagsisimula. Kung bubuksan po ninyo ito, itong panel board na ito, makikita nyo mga breaker po yan. Ayan.
Ayan, circuit breaker nakalagay dyan. Ayan o. Oh. Paano po bang connection yan? Bakit nagkakaroon ng power yan? Ano? Halimbawa po dito, ang main natin ito. Ito ayan o, nakasulat main. Main. Dito sa dalawang uh, terminal na ito, do, dito itatap yung kuryente. Dito. Dito nakatap o nakakonekta yung dalawang kuryente na galing doon sa ating uh, metro. Yan. Kaya pagka may power na, nakatap na sa power ng service provider, pag naka-on ito, itong main, pag naka-on po yan, lahat ng breaker mayroon na yan. Mayroon na yan. Ayan. Lahat ng breaker mayroon na yan. Pagka may power na yung main line dito sa main breaker. Ano po ba laman nitong panel board na ito? Ano ba laman yan? Tanggalin natin yung mga circuit breaker natin. Ayan, ganun lang po kasimpleng tinatanggal. Oh. Oh, pagkikita ko sa inyo. Ayan, oh. I-ganon nyo lang, oh. Pero huwag nyo tanggalin na ng may power. Tinatanggal ko lang ito dahil walang power yan. Ayan, oh. Oh. Gaganon mo lang. Oh. Itutulak mo lang pag ganon, pag ganon. Kasi nakasabit dito sa dulo, nakasabit lang siya. Pero dito, dito siya nakaano, oh. Ito. Yung, yung slot na yan, nakapasok dito. Ayan, oh. Ganun mo lang. Yan. Ayan, oh, nakikita nyo? May bus bar. Ayan. Tanso yan. Tanso po yan. Ayan, oh. Two. Oh. Di po ba? One, two. Meron siyang ano, lagayan ng slot ng circuit breaker. Ayan. Ito, ito. Itong mga ito, oh. Yan. Lagayan po yan, oh. Kaya halimbawa, itong main. Halimbawa, itong main. Dito, ito, ayun po, oh, sabitan. Ayan, yan, yan. Ito, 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 ito. Ito. Isasabit mo lang siya dito. Ayan, oh. Sasabit mo siya rito sa dalawang ito, oh. Ayun. Pag nakasabit na, ayun. Doon naman, sa slot, ayun, kailangan eksakto po yun. Eksakto. Tutulak mo siya. Ayun. Oh. Pag may power, may power itong main breaker natin, siyempre, tutuloy dito. Lalagyan ng power yung dalawang bar. Ayan. Lalagyan ng power ang bus bar na yan. One, two. Pag may power na ito, lalagyan. Pag nilagay mo yung breaker dito, ito ngayon, yung power dito, tutuloy sa ibang breaker. Di po ba? Ito, nandito yung main. Tapos, maglagay tayo ng isa para makita nyo ulit.
Halimbawa dito, no, sabit natin. Tapos, yun. Nakalagay na. Ito yung main breaker. Lalagyan mo ng power dito. Yung galing sa metro. Tapos ito naman, itong main, lalagyan niya ng power itong dalawang bus bar. Ayan. Tapos ito, dahil nakakabit ito, may power na rin dito yan. Kaya pag naka-on yan, dito, halimbawa ito, nagpunta sa mga ilaw mo ito. Yan, may kuryente yung dalawa dyan. Ayan, may kuryente yung dalawa. Lalabas na yan. Pupunta na sa mga ilaw. Kung ilaw ang susuplayan nito. Kung mga outlet naman, ay magkakaroon ng power yung mga outlet. Pag naka-on ito, naka-on ito. Pagka nakatap na yung power supply ng service provider. Ano po ba ang pinakagamit nitong circuit breaker na ito? Una ito, pwedeng i-on yan, on-off ng power supply. O, pwede mong patayin, pwede mong sindahan, uh, uh, yung sa power supply po. Ano po? Pwedeng on-off sa power supply. Dahil naka, dito nakalagay yung power supply, o kaya yung power ng halimbawa ilaw mo, pag pinatay mo ito, mawawala yung power sa mga ilaw mo. Mawawala yung power sa mga ilaw mo. Kaya kapag ka, kapag ka ang lahat ng ilaw mo, halimbawa dito nakalagay yung ilaw mo, lahat ng ilaw mo ay walang power, hindi sumisindi, lahat, lahat po yun. Ibig sabihin, malamang dito ang problema. Either na nag-trip, o kaya naman may diferensya na itong breaker nyo. O kasi lahat wala. Ano po? Ano pang pinaka-importanteng gamit nito? Nitong circuit breaker? Hindi lang yung on-off niya. Ano po? Ano pang pinaka-importanteng gamit ng circuit breaker? Ito pong circuit breaker ang nagbibigay protection sa electrical wire para hindi po siya masunog. Paano nangyari yon? Ito pong circuit breaker, mayroon po siyang ampere capacity. Mababasa nyo po dito mismo kung ilang ampere siya. fifteen amperes, twenty amperes, thirty amperes, forty amperes, fifty amperes, and so on. Dito po mababasa. At yung mga electrical wire, yung electrical wire po natin, mayroon silang capacity o kapasidad sa flow ng current. Yung ampere capacity niya mayroon din po. Halimbawa, yung number fourteen, American Wire Gauge, number fourteen, fifteen amperes pong kapasidad nun. Kaya ang gagamitin mo circuit breaker nun, fifteen amperes. Yung nakasulat dito, fifteen amperes. Yung kapasidad nung uh, number fourteen, uulitin ko, fifteen amperes. Kaya gagamit ka ng fifteen amperes na breaker. Kasi dito sa circuit breaker, Pagka lumampas ka sa fifteen amperes, pag lumampas yung flow ng current na na-sense nito, lampas sa fifteen, magtitrip po ito, automatic. Magtitrip. Pag nakatrip po ito, nasa gitna, magtitrip po siya. Yung kapasidad ng kuryente mo, fifteen amperes, ang sinesense nito na dapat hanggang fifteen amperes lang. Dahil fifteen amperes siya. Kaya pag lumampas, bago masunog yung electrical wire mo, magtitrip ito. Ano po? Nakuha po nyo, ulitin ko. Yung kapasidad ng number fourteen ay fifteen amperes. Pagka dumaloy ang kuryente ro ng current doon sa number fourteen, dumaloy ang sixteen amperes, masusunog po yung wire. Masusunog kasi sumobra. Magiinit po yun tapos masusunog. Pero hindi po mangyayari yon kapag ka mayroon kang circuit breaker na tama, nakamatch ng kuryente. O fifteen amperes ang kapasidad doon. Ito naman fifteen amperes. Ang uh, binabantayan nitong circuit breaker. Ba, fifteen amperes siya. Pag lumampas ka sa fifteen amperes, magtitrip siya. O, kasi makikita ng breaker mo, op, lampas na sa fifteen, mag-automatic siya na mamamatay. Ano po? Kaya hindi masusunog yung wire mo. Yan po ang isang pinaka-importanteng gamit ng circuit breaker. Kaya hindi tayo dapat uh, tumaas ng amperahe, kapasidad ng breaker, ng mas mataas doon sa kapasidad ng kuryente. Sample. Halimbawa, uulitin ko rin yung sample na number fourteen. Ang kapasidad niya ay fifteen amperes. Ginamitan mo ng twenty amperes. Eh dahil sa ang kapasidad ng fifty, ng uh, number fourteen ay fifteen amperes, pag tumakbo yung kuryente ron sa dami ng mga nakasaksak na ilaw, tumakbo yung sixteen amperes, lampas sa fifteen amperes, hindi magtitrip ito kasi twenty amperes ang nakalagay. Kasi uh, magtitrip ito pag lumampas sa twenty amperes. Nakuha po ninyo. So, kailangan match. Importante, match ang breaker at saka po yung kuryente. So, yun lang po muna. Yun lang. Abangan po ninyo yung mga sunod-sunod o series na pag-aaral natin nitong uh, electrical, electrical ano po tayo ngayon, uh, seminar. At uh, ito po pakikinabangan ninyo. Pakikinabangan ng nanay, pakikinabangan ng tatay, pakikinabangan ng mga anak. At magiging permanenteng trabaho ni tatay o kaya ng mga anak. Basta abangan po ninyo yung mga pag-aaral natin. Ano po? Maraming salamat po. Isang magandang araw sa ating lahat.